Kapatid, kung may mabigat kang dinadala dahil ikaw ay marahil nasaktan, iniwan, nilinlang, o hindi pa rin makabangon, samahan mo kami sa aming panalangin. Panginoon, hindi man duguan ang aming mga sugat, pero ito'y totoo. Ito'y malalim. Ito'y matagal na. At ito'y masakit pa rin. Nasaktan kami, Panginoon, sa salita, sa pananahimik, sa pagkawala, sa pagtataksil, sa pangungutya, sa pagkabigo. At ngayon, hindi na namin alam kung paano pa muling babangon. Pero lumalapit kami sa iyo hindi para itago, kundi para ilahad ang mga sugat ng aming puso. Panginoon, Ikaw ang Diyos na hindi nandidiri sa pusong durog. Hindi ka natatakot sa taong puno ng iyak, puno ng galit, puno ng tanong at walang mapagsabihan. Sabi mo sa iyong salita, Siya ang nagpapagaling sa mga pusong wasak at nagbibigkis sa kanilang mga sugat. Awit Kabanata 147 Talata 3. Panginoon, hilumin mo ang mga sugat na hindi namin masabi kahit kanino. Yung mga iniiyak lang namin sa gabi, yung mga bigat na iniisip naming wala nang lunas. Hawakan mo ang puso naming pagod. Hawakan mo ang isip naming gulong-gulo. Hawakan mo ang damdaming hindi na alam kung paano tatayo. Panginoon, hindi namin gustong manatiling ganito. Gusto naming gumaling, gusto naming huminga, gusto naming makatawid mula sa sakit patungo sa kapayapaan. Kaya ngayon, itinataas namin sa iyo ang lahat ng alaala na paulit-ulit naming binabalikan, ang mga salitang bumasag sa amin, ang mga pangyayaring nagpabago ng pagkatao namin. Gusto naming gumaling, pero hindi namin alam kung paano. Kaya hinihingi namin, Panginoon, gawin mong ikaw ang lunas. Ikaw ang gamot sa pusong basag. Ikaw ang pahinga sa kaluluwa naming pagod. Ikaw ang katahimikan. Sa isip na puno ng ingay, tulungan mo kaming patawarin ang mga nakasakit. Hindi dahil karapat-dapat sila, kundi dahil gusto naming lumaya. Tulungan mo kaming patawarin ang sarili namin sa mga maling desisyon, sa mga sinayang na pagkakataon, sa mga pangyayaring gusto sana naming ibalik, pero huli na. Panginoon, yakapin mo kami sa oras na ito habang wala kaming ibang masabi, kundi saklolo, Panginoon.
Yakapin mo kami at iparamdam mo na hindi kami nag-iisa. Sabihin mo sa amin na buhay pa kami, hindi para magdusa, kundi para muling mabuo, muling lumaban, at muling magmahal. Gamitin mo ang sakit na ito, hindi para sirain kami, kundi para itayo kami sa bagong landas. Mas matatag, mas mahabagin, mas malapit sa iyo. Panginoon, hilumin mo kami. Ngayon na, dito mismo, sa lugar na ito, sa sandaling ito, hayaan mong maramdaman namin na hindi man agad mawala ang bigat, may kapiling kaming Diyos na gumagabay sa bawat luha. At kahit sa gitna ng lungkot, ng kirot, ng katahimikan, may bulong kang bumubuhay. Ako ang nagpapagaling sa pusong wasak. At doon, doon kami magpapahinga. Sa pangalan ni Jesus na nagdadala ng kagalingan. Hindi lang sa katawan, kundi pati sa puso. Amen. Kung ito ay panalangin mo din, i-type lang "Amen" sa comment. Tandaan natin, ang Diyos ay naghihintay, kaya sabay-sabay tayong lumapit sa Kanya.